Mm, nalabak maninan ate pantalon niberto ken atay rotapnan Kadaw-daw ni Dayta imbaglaki den na aje lang ngalakay kon tagimatang ti daw ni tatay bigat isong nga naglabanak. Agin init tat tayo so nga agpa kag itoy ayante te war tat nang tikas makapasalibu ka grek na kon na mani. Nakasting amin nga ko apa naglalaba itoy nakaminwar nga agi salsal na pay tapos. Agkuanak dito, agkay kay nak tapno napintas na aliwalas iti iti paraangan ko na manina. Nay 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 nay. Hoy Rosalinda. Kapay. Ko na Rosalinda. Ira na puor no kastinga agbalay bay nak. Ki ira na salapay no kastinga agpuorak. Ha? Hangki di nga gapo nga nakalawlawa di kalman Rosalinda a ah. nakalawlawa di kalman nga panagpuor mo ti basuram kita makikita mo agsalapay nak Ana, i-forum dito ah. Ah, talaga. Ay, si... Tanta nga rin kamayat ni pagpuor na eh. Kunak kinyam Rosalinda ah. Sa la agpuor. Ta, aga susuob to ata nila ba ako. ung tanak to man nila kay kong nga Berton. Okay, ap ah. Apa yung baga kami nga ag agsalapay ka? Hindi, eh, at taasok ta! Taasok, taasok mo! Mabalik ka na! Karoon taasok na! Kuna manining kinyamong ka, kasi lang ka lang naginawan ti sakit. Tiba karangan, nakaalalas ka nga babae. Eh. Tatag, puor-puor pu ka, ha? Ah maninin kanya man idde dai tanong ay idde pa ay kinyam, dito, ta ko na maasarap nagbalay baya dito ay maasarakin kanya man talaga si pateng katikay kay dita ah aga susuob to dai to yan ah, aga susuob ob tata ne ung tanak to ni Berto to ya ta pa ay talaga patay ang ata Berto no ang mga sikat tag kay at dita Ay, ako na patay no, na Berto Patay na kanibertao. Nagasusuob. Wai. Napangluma, kanyak Nabanglo ni Berto na maamabang kinyam. Kiwa, ama ka susuob. Aga anglet lit Aga anglet. lit. Dumadi nga aglablaba aja ti bado na. Tata. Ay, ay, ay Rosalinda. Sige, sige, mapangka lumabangka. Lumabangka? Adda ti apay apay nabanglo ni Berto anya ti angot na. Aga daw ni. Aga daw ni. Wen ngerit red. Kan kanayon nga ko aja ga susuob ti bado na ta sikak kan kanayon nga agpupuor ko na maninay. Si Carlos Rosalinda ah ada relasyon nyo kini Berto kasla lang ron nga alingon pinatulampay kung na manining kanya mo na kasi kakasla ka lang agrupa mga ugsa. ah ay apo agpapada kayo nga nagpapangit Kuna na ka kanya mo na patay ang ata mo hamo nga si katibot kayo ay haan ikatong tabalay mo, tagpuurak, tagpuura no mo nga panag lalabah sakay mga agpupuor nga karuba kung Intonokan agas suso o dato yan. Taka dil, pa dagijay. Maka malabasam dita nga aga pupo or igatang daw ni kung ke. Si kayma nga karobati po nga puor dita. aglawlaw ko na manin makasarap ka kayo.